Sabi mo nagtae suka ka, saka tumatae.
Ba! Wala akong tubig. Ang damit ko. Yun ang inano ko, tatapon. Na nakadalawang balde akong damit.
Eh, saan mo itinapon?
Oo.
Saan mo itinapon?
Tapos kahapon, meron naman nagbigay sa akin ng damit.
Sa, sa tubig.
Yung sa ukay-ukay. Meron naman nagbigay. Mabuti naman, teka.
Kaya,
Ganyan, ganyan kuyang ang trabaho ko, kuyang.
eh,
Kanina nagsimba ako kahit na, kahit na masama pakiramdam ko, nagsimba ako.
ah,
Eh,
nagsimba ka, eh, iayos mo na ito.
o kumusta kaya? Ano nang lagay ninyo?
Eh, nga, mamamasko kami sa'yo. Mamamasko kami sa'yo.
Aba.
Mamamasko kami sa'yo.
Ha?
Mamamasko kami sa iyo.
Ah!
Ano balita? Mukhang gumaganda ka ngayon ah.
Nandiyan na naman si ate, ano? <laughs>
Hala, diyan ka ba nagluluto? Ano, ano yung niluluto?
Na, na ano ako eh, nagkasakit ako dalawang buwan.
Ah, ano yung nangyari, ano yung nangyari sa inyo?
Dalawang buwan, sukata eh.
Eh, sa, punong-puno yung tubig yung simbahan, no?
Tapos,
Ikutan mo na yung mamaya.
teka nga muna, pupunta ko diyan, teka sandali.
Di ba ba ka? Ay, ba, ba, ba. Ano na ba balita?
Kagagaling ko lang ngayon eh.
Na-ospital ka.
Pero nagsimba rin ako kanina kahit na, kahit na may ano ako, may nang, may ang takbo ng paa ko. Dalawang buwan eh.
Kaya pumayat ka.
Hmm.
Pumayat ka.
Ano? Mabuti naman, dinalaw niyo ako.
Chester, buksan mo to. Chester, buksan mo isang gate. Dito ka, Miko.
Kala ko, alas dose kayo, alas dose kayo ng gabi.
Dito ka, Miko.
Dadalaw dahil patay na ako nun.
Eh, dapat nga kagabi pupuntahan ka namin eh.
Oh, ba't kailan ka dumating, ate?
Isang araw, ah, ano ba ngayon?
Nung isang araw pa?
twenty-four, twenty-three.
Kaya buksan mo.
Opo.
Ah, uh, alalayan mo siya, alalayan mo. Alalayan, alalayan.
Ako eh, dalawang buwan ako eh, nagkaano eh, nagkasakit eh.
Buba ka. Eh, ba't nangangayayat ka?
Isang buwan at mm, isang, ang pagtatay ko isang buwan.
Nil- nilalangaw na po siya, oh.
Tapos yung, yung ano ko, yung sukatay, gano'n. Tapos, namaga pa ako. Dalawang pa rin. Ayan, medyo ano na, medyo
Ah. Okay na.
Ay, hindi pa.
magaling-galing na.
Hindi, nag, nag, nagmanas pa rin.
Mm.
Ah, oo, nakabukol doon sa ano.
O ano, ano?
Mukhang may alaga ka ng pusa ngayon, ah. Ano ba yon? Alaga mo?
Ah, tubig yan, doon sa kabila.
Hindi, wala ah.
Ah.
Nagtaas sila ng lupa. Ngayon yung tubig nila dito pumupunta.
Ano, bahay, baha po yung patubig.
Pagagawa naman yan eh, sa ano, sa
Ah.
Pagkaraan ng Pasko yata. Ay, pagkaraan, pagkaano, oo nga.
Eh, nagta...
Baka ano ka ba?
Chester, hawakan mo.
Baka akyat ka dyan.
Ay, harapan.
Oo. Diyan ako dumadaan doon, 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 ganyan.
Na, ah, na, nagtaitsuka ka, eh, saan ka tumatae? Saan ka tumatae? Sabi mo, nagtaitsuka ka, saan ka tumatae?
Ba! Wala akong tubig! Ang damit ko! Yun ang inano ko, tatapon. Na, nakadalawang balde akong damit.
Eh, saan mo itinapon?
Oo.
Saan mo itinapon?
Tapos kahapon, meron naman nagbigay sa akin ng damit, yung sa ukay-ukay.
Sa tupig.
Meron naman nagbigay. Mabuti naman, teka.
Ay,
Ganyan, ganyan kuyang ang trabaho ko, kuyang.
eh,
Kanina nagsimba ako kahit na, kahit na masama pakiramdam ko, nagsimba ako.
ah,
Eh,
nagsimba ka, eh, iayos mo yung
o kumusta kayo? Ano nang lagay ninyo?
Eh, rin nga, mamamasko kami sa'yo. Mamamasko kami sa'yo.
Aba.
Mamamasko kami sa'yo.
Ha?
Mamamasko kami sa iyo. Mo
<laughs> Ikaw pa, ako pa nang babuskon mo, ha?
Oo. Ayan, uh, Ma'am Kate.
Meron din akong ano, yung mayroon din akong,
Ma'am Kate Extreme Channel, mega mega love shoutout po. Marami pong salamat. Tita Regina Lopez ng Japan. Ah, uh, tsaka kay Sir Rayo, kay Sir Ray. Maraming maraming salamat po. Ma'am Kim Nene Villa ng Japan at kay Ma'am Botangera ng Cavite, maraming maraming salamat po. Ito, uh, nagbibiyahe pagmamahal po tayo. Dinalo po natin si si Lola Mely at mm, siya day dalawang buwan na nagtaitsu. Taitsu ka ba? At bahang-baha po yung lumang simbahan. Uh, ilibot namin po kayo sa lugar po nila. Ayan, ilibot natin. Ah,
I, anuhin mo mo.
eh, sa awa ng Diyos naman.
yeah, ilayan mo na rin. Ihiga mo rin. O, ano na ang balita sa iyo?
May bata ba rin?
Chester, umikot ka rin eh. Ilayan mo rin.
May bata ba rin?
Chester, alam malalay ka, alalayan mo kapatid mo.
Ano, kuyang? Araw-araw, sa loob ng dalawang buwan, nakahiga lang ako.
Ako lang magsasabi. Nakahiga ka lang?
Oo.
Eh, paano? Sino naglu...
Ngayon eh, wala namang, wala namang kumukuha sa akin.
Sino nagluluto sa'yo? Sino nagluluto sa'yo?
Oh, wala akong kapera-pera noon. Tapos mayroon, mayroong matanda doon sa, ano, sa palengke.
Ah.
Pinadala niya ako, pin-, pinabili niya ako ng gamot.
Kaya nga, ibig sabihin, ala kang kape, hindi ka nakakapanlimos nun, hindi ka nakakalabas.
Oh.
Eh ngayon, may pera ka.
Aba?
Ah.
Saan ako kukuha ng pera?
Ano yung kulang sa'yo dyan?
Kanina lang ako nagsimpe.
Ah? Ano yung meron dito? Ano yung pagkain mo? May bigas ka.
Pag?
Meron kang bigas.
Wala.
Bigas, meron ka.
Hindi, may nagbibigay sa akin, nag-iisang gatang. Diyan sa, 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 sa palengke. Nagbibigay din sa akin ng kahit na dalawang gatang, tama na yun.
Eh, hala eh, kuya eh.
Oh.
Hirap na buhay ko eh. Pagka wala kang pera, yung mga binibigyan ko, pag wala ka ng pera, hindi ka naman nila papansinin.
Hindi, eh, may sinasaing pa naman kayong bigas. May sinasaing pa kayong bigas.
Wala na!
Meron kang kap-
Ayan o, oh, meron bigas doon o. Tigal-tigalawan, takot lang sinasaing ko.
Meron kang kape dyan.
Wala na!
Ano
At saka wala naman kayo bigas. <laughs> Ano? Yan dyan, sa kabila binibigyan kami, binlid na binlid.
Oo nga, ibig sabihin, wala kang kape.
Kape?
Oo.
Na naka, na, na, nag-ano na binibigyan nila ako.
Ngayon, ala ka, ano yung pagkain mo dyan?
Oo.
Hindi, ano yung pagkain mo ngayon dyan sa tulugan mo? Kukuha na mo na yung tulugan mo.
Hindi ko nadidinig, kuyang.
Tanggalin ko kayo doon.
Hindi ko nadidinig.
Lapitan mo, Chester, ikaw ang in, mag-i-interpret mo sasabihin ko. Ah, yes, sige, bulungan mo. Ayan, mahina talaga po yung tenga. Talagang payat na.
Kanina mayroon nagbigay sa akin ng ano.
Ayan, paikutan natin yung tirahan niya po. Dito na lang po nakatira. Ayan, dyan, dyan, eh, Chester, bulungan mo siya.
Ate, ang payat mo ah.
Ah, ah.
<laughs> Nagjaji.
Ano yung pagka, ano yung pagkain mo ngayon dyan sa tindahan sa bahay mo? Laksan, bulungan mo dyan.
Ayan ang bigas ko. Ate, yan, yan ang sa puwitan mo. Yan. Nagbigay, may nagbigay kanina
Ano daw po ba?
Yan, sa tenga, bulungan mo.
ng ano.
Ano daw po ba yung mga pagkain nyo?
Ha?
Ano daw po ba yung pagkain nyo?
Bulong ko sa tenga.
Pinakain namin.
Ano daw po yung pagkain nyo?
Ayan yung bigas ko yun. Ayan o, hawakan niyo. Yan.
Ayan na yung bigas niya.
Isang dak ay, dalawang dakot yung kuyang.
Tanong mo kung may kape siya. Tanong, may kape ka ba dyan? May kape ka?
Kapitan?
Kape!
Oh.
Lapitan mo kung may...
May kape daw po ba kayo dyan?
Wala rin. Kaha ay, kahapon nagbigay sa akin tatlong piraso. Ayaw mga, ayaw na mamahala dito, kuyang.
Ayan, ah. Boss, mahal kasi yung tindahan din.
Tsaka wag na kayo nag-aabala. Naku, wala naman eh.
Ayan, ah, wala palang kape-kape, walang kabigas-bigas.
O, kamusta ang, ang buhay-buhay mo doon, ate?
Dahil po, din, din, dalawang buwan pa lang, dalawang buwan po siya nagdumi.
Ah, buntis ka?
Ganun pa rin.
Ah, hindi, help mo na.
<laughs>
Ayan, Ma'am Kate, at Tita Regina Lopez, ah, dati po natin siya na ibablog, dalawang buwan daw pong nagtae.
Ah. Kanina nga eh, tinitingnan ko, baka kako may tao.
Humina nun talaga yung tenga niya. Tapos, ah, ayun po, tinignan po natin yung bigas niya, yun na lang isang ganun lang. Halos isang buwan mahigit daw po siya hindi nakapanlimos. Kaya, ayan, ito yung ginusto niyang buhay. Sana nandun na siya sa Marikina, nakakain ng masarap. Pero laki ng pinayat niya, oh, mamagap.
Kanina may nagbigay ng bigas sa ate, ate sa, sa asol, may nagbigay isang gatang.
Buti na lang may nagbibigay sa'yo.
Mabuti naman may nagbibigay sa'yo.
Eh, hindi man ako humihingi sa kanila, hindi nila nakikitang wala akong sinasaing. Minsan kanin binibigay sa akin.
Eh, ano yung ulam mo?
Ha?
Ano yung inuulam mo?
Di, asin! Oh, tama na yung asin.
Buti hindi ka buti hindi ka nawawala ng asin. Malayo kasi tindahan dito na, yan, oh.
Oo.
Mahal yung dun eh.
Hindi naman ako masilang, kuyang eh.
Kung ibibili din sa may tindahan din eh, mahal eh. May bibili naman.
Sino ba yan?
Di ba may tindahan doon? Do, doon kaya maibili siya ng makakalakad, hindi na makakalakad ng gandun. At pala, grocery yung dinala po natin. Naka, o, bibili kayo muna, tindahan, bibili ng kape.
Mabuti nakapasyal kayo rito.
O dito po. Yeah. Ayan ah.
Mabuti nakapasyal kayo. Noong isang araw ka pa?
Oo. Ah.
Kahapon?
Wala ka palang kape. Bibigyan kita pambiling kape.
Kaya mo na, kuyang. Ay, ang ano, yung, hindi ba yung ate, hindi ba yung kape, dalawa? Pinaglilima ko yun, timpla.
Oo nga, kape ko yung dalawa, kawawa si Lola.
Oo.
O, yun na pamaskuhan niyo, bigyan niyo na.
Ta- o kahit na walang asukal, basta nakainit lang.
Ah, ayan. Ayan, ah, bigyan po natin pambiling kape. Ala rin po siyang bigas. Sana makatulong tong galing, galing, galing po ito kay Tita Regina Lopez at kay Ma'am Kate Extreme Channel.
Hindi ko naman akalain na darating kayo eh.
Binablog po natin yung galing po sa kanilang napamaskuhan ko po. Yung napamaskuhan ko po, hindi ko po ginastos para sa akin, para may, ako naman po yung nakakaraos, gulay lang, happy na. At siyempre, salamat po sa pampalinaw po ng mata ni Boy Labo na galing po kay Ma'am Kim Nene Villa ng Japan. Siyempre po sa ngalan din po ni Ma'am Botangera na, na eka nga po eh, pagmamahal niya po sana yon, pero isinare din po para sa salamin. Ayun, ah, maraming salamat po. Ito, titingnan natin kung bibili tayo ng kape sa tindahan. Ito po, dahil pupuntahan pa natin si Baby Pauline. Matagal ko na rin hindi sila nadadalaw. Oo.
Ang
Yeah.
Anak ni Kuya, ano yan?
Oo, niki.
Dante?
Oh, yan ah.
Kilala pa.
Oo.
Hindi, yung iso.
Ah.
Ano?
Eh, bili mo ng kape. Kilala eh, kilala mo pa, kilala mo bare?
Eh, baka kayo walang pera. <laughs> Kaya sila ng galing.
Baba ka dyan, abot mo.
<laughs> Kabisado ko yan.
Hindi. Ah, kilala mo, tanong mo kung kilala pa to. Ah, kilala mo pa ba to?
Oh, sige.
Ayan. Ah, doon ka humarap sa humarap.
Naambo na din.
Ayan.
Pamasko ko na ito, ate, ha?
Ah, magkano ba yan?
Kuyang, ha?
Magkano ba yan?
Na, limandaan.
Oy, galing mo.
Ay, bibili na namin ng kape. Utusan natin to, biling kape sa tindahan.
Mm-hmm.
Ah, pabilin mo na to, sabihin mo. Gusto mo, kami na bibili ng kape.
Yan.
Ay, ah, pabibilin, pabilin niyo yung bata, yung apo niyo. Kape.
Anong kape?
Anong klaseng kape? Ilang bulong mo? Anong kape bibilin?
Siya na lang pabibilhin.
Ha?
Dito nang Mababa yung ano, eto na naman.
Siya na lang.
Mm.
Huwag na.
Ah, sige, abot mo na. Nakaka... Pag nagsasalita na, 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 i, di,
Mamaya na ako, natutulog pa yan tindera eh.
<laughs>
bagay baka sarado, ano?
Ate, gumaganda ka. Ay, ay tina, tina, tinahi ko yung <coughs> binigay sa akin shirt. Akala mo ba, sabi ko, kawa, ay ang,
Abot mo rin. Ano yung cellphone? Bumili ka na lang ng... Ka- kaya mo naman pumunta ng tindahan, sarado yung mga tindahan eh. Bili ka na lang ng kape, no? Bumi- bumili ka na lang ng kape mo tsaka bigas.
ano ko yang? Oo, oo, oo. Diyan, meron diyan.
Sarado yung tinda. Mm. At mm, um, magpa-thank you ka na.
Bigas. Tama na ito, kape.
Salamat.
Mag-thank you na. Re, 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 dini. Ah, hindi, ano yung masasabi niyan?
Pera mo ito galing kay Ringo.
Ano yung masasabi mo sa... Yan ang pamasko ko sa'yo. Pamasko ko sa'yo yan. Ya,
Ah, may binigay sa amin rasyon. <coughs> Alam mo ko yung yun isang araw, isang mansanas na gano'ng kalaki.
ibulong mo nga na yung si ano, Tita Regina Lopez tsaka si...
Magpasalamat ka kay Tita Regina Lopez.
Tsaka Ma'am Kate.
Hmm, halika na.
Tita Regina Lopez. Mama.
Ayan, uh, mga idol.
<laughs>
Na si Lola, hinana po ng tenga ni Lola Mely.
Salamat.
Oh, area, magpa-thank you ka na.
Pasalamat ka.
Ang, ang kanika kahapon na may rasyon, wala, wala ako rito.
Ayan po yung kanyang bahay.
Magpasalamat ka kay Tita Regina Ro- Lopez at saka Ma'am Kate.
Kaya, ah, hmm, kay Tita Ruby, saka kay,
Kate Extreme. Regina Lopez.
Regina, Regina, Regina Lopez.
ah, marami po salamat, Tita. Ah, uh, uy, nakalimutan ko na.
Ma'am Kate.
Pape, marami po salamat. Pinamaskuhan ako ni Kuyang.
Kate, ulitin mo ulit.
Ma'am Kate,
Oh, tsa,
Oh.
Ma'am Kate, Ma'am Kate Channel.
tsaka kay Ma'am Kate.
Bago na naman yata yan.
Oh, Ma'am Kate Channel.
Oo.
Oh.
Mga ninang nyo yon.
Oh.
Eh, sabihin mo.
<laughs> Maraming salamat so, sa inyo. Um, hindi ko nadinig ah.
Ma'am Kate. Ma'am Kate.
Pan, panpet, gano'n ba?
Ah.
Ma'am Kate.
Ma'am Kate Extreme Channel at kay Tita Regina Lopez, Ma'am Kim Nene Villa, Ma'am Botakera, salamat, salamat po.
Ah, yeah. Eh, na, um, ano eh, kasi, mm, marami po salamat sa inyo, pinamasko sa akin.
Ayan.
Binigay sa akin ni Kuyang, oh, kape at bigas.
Ay, bilhin niyo muna. Ala, ala ko, ala, i- m- konti, konti lang kasi napamaskuhan ko, kaya yan lang ang,
Opo. Ay, yung, yung ano, yung, yung bigas ko, kahapon lang yan. Eh, binigay sa akin ng sa, sa pare. Kuya, Kuyang, may nagbigay sa akin ng gamot.
yan po yung kanyang tirahan, no? Ah, buti naman, binigyan kayong gamot. Yung drum niya may laman?
<laughs> Dalawang dakot yung kuyang.
Yung drum, silipin mo kung may laman.
Oh.
Tubig.
Okay.
Uh, sino nang iigib sa'yo ng tubig?
Mm. Na bumibili ako yung kuyang tubig.
Ah, paano?
May pupuntahan pa kami.
Trenta isang galon.
Ah, paano? Aalis, aalis na kami. Punta pa kami dito kay, kay Pauline. Ingat ka na lang dyan.
Mag-ingat ka, pupunta pa kami doon kay Pauline.
Mag-iingat ka na lang.
Saan?
Pauline, malayo.
Ah. O sige.
Ah.
Ingat ha.
Oh.
At baka malaglag yung pera mo. Yung pera mo baka malaglag.
Hindi ah.
Ah, paano?
<laughs>
Babay na. Babay na.
Bye po.
Yes.
Maraming salamat sa inyong pamasko.
Ah, ah, punta, punta na kayo doon sa upuan niyo.
Oh.
Bibidyohan ko kayo. Lakad na kayo. Upo na kayo ron.
<laughs> Oh, magsasaing na nga ako para hap.
Upo na kayo doon sa silya. Ah, sige. Ah, magsaing na kayo.
Oh, dalawang dakot yun.
Mm. Punta na kayo ron.
Oo.
Punta ka na ron sa may silya para maalalayan. Pu- maupo ka na ron. Aalis na kami. Maupo na po kayo doon. Aalis na kami. Chester, alalayan mo.
Mukhang wala, wala kaya yata problema.
Oo, ala, ala akong problem.
Upo, upo ka na doon, La.
Ayan po yung bahay niya.
La. Punta ka na doon.
Oo.
Upo ka na.
Teka ha.
Ah, upo ka na lang.
Nako, yung hirap na hirap ako sa paglakad eh.
Alayan. Ayan po, yung kanyang kalagayan, no? Nasa Marikina na po kasi siya. Uh, ininterest niya pang bumalik sa luma simbahan.
Mm. Nakuha mo nga yung baston ko yun, oh. Baston na yun, oh, nakasandal.
Sino naman po yung batang ire? Apo nyo?
Hirap na hirap ako, kuya, lumakad. Da ay, dalawang buwan, hindi ako lumalakad talaga.
Andon, andon.
Ayan.
Ayan, baston.
Sa may walis, sa may walis.
Yung tungkod, tungkod. Tungkod.
Sa may walis, ayan.
Yung tungkod!
Dalawang buwan, kuya, hindi ako lumalakad ate. Nakahiga lang ako. Ayan, binibigyan nila akong kanin, gano'n.
Huh? Buti nga may nagbibigay sa iyo.
Oo. Eh, eh, ang mga anak ko, naku po, hindi ko na inintindi yung mga hayop na yan.
Hayaan nyo na yun. Oo. Oh, ay.
Talaga.
Ayo, hayaan nyo na. Psst, bigay mo daw, baso.
<laughs>
Bigay mo sa kanya.
Testing, testing.
Gusto mo ba malumpo ka? Eh, ganito ko yung ginagawa ko.
Bata, taga, boy, taga saan ka, boy?
Ganyan.
Boy, taga saan
Yan.
Taga saan ka?
ka? Doon po.
Oh. Dahan-dahan lang, kuya.
Uh, o, lihis ka muna.
Mala Malapit lang po, dun lang po.
Hindi pwedeng magpabilisan.
Sa may tindahan.
Oh.
Uh. Ah, sige, magsaing na kayo. Magsaing ka na.
Mm.
Ah, sige, puntahan mo na yung ginagawa mo ulit.
Sige. Ay, sige.
Mm-mm.
Kumusta na lang kay Kuya Randy, ah?
Oo, at mm,
<laughs> Hindi man
Nandun po eh.
bibiyahe na kami, ha?
ako makapunta nun eh.
Hindi, ayos na yan.
Hindi ko naman bahay nun eh.
Mm.
<laughs>
Ay, babay na.
As, babay.
Kanina may nag, nag-ano ako, nagsimba ako. May nagpalimos sa akin. Di, di, hat, hinatid ako dito. Binayaran ko ng singkwenta. Binigyan ako na, sinauli yung singkwenta sa akin. Diyan ka lang ba ka natutulog? Oo ka ako. Dito lang ako kako.
Kasi na, well, nasa Marikina ka na kasi eh.
Malalim ang tubig doon ate. Hanggang tuhod pa rin.
Umalis-alis ka pa eh.
Pero paggagawa daw yung ano, siguro pagkaraan ng ano, bagong taon o ano. Eh, pero Ewan ko kung paalisin ako dito. Eh, ayaw na mapalisin ni ano eh, ni Kaane. Basta diyan ka, dalabing isang taon na raw nga naman ako dito. Oo.
Ah, paano? Uuwi na kami. Babay na. Bumabay ka na.
Bye po.
Ah, babay na.
Marami po salamat sa inyo.
Ah, babay na.
Marami po salamat.
Yung pera mo, baka malaglag ha. Baka malaglag yung pera mo.
Hindi ah.
I- ikaw, o, pagka may dumaan ditong ano, utos ka na lang ng sarado yung mga tindahan, yung mga grocery store, sarado rin eh.
Natutulog pa mayari na eh.
Mm.
O sige, kuyang.
Ingatan mo yan. Ah, sige, sige.
Mabuti nagdaan na kayo.
Ah, sa susunod ulit. Pag...
Ah, ang ulam ko, may kailan ko yung isa. Yung isang itlog doon. Sa, galing sa pugad yung binigay nila sa akin.
Ayun.
Uh.
Ah, sa birthday mo uli, pupunta kami.
Sa birthday mo, babalikan ka namin.
Sa February nineteen. nineteen ba? Kailan birthday mo? Birthday!
February nineteen.
Birthday. Ay, baon ako sa utang.
Puput...
Pero may dalawang buwan, saan ako kukuha ng pambili ng gamot?
Kailan, kailan yon?
Ha?
February ano yon?
Yung nagbigay ng rasyon,
Hindi, yung birthday mo, Feb- February nineteen.
yung tigsa sampung, ano, tigsa sampung ubas, tsaka isang mansanas, yun lang.
Ang hirap na kabidahan yung... February... Ah,
February ano ba yung birthday mo? February?
yung birthday mo, February...
February, pero ate, baon ako sa utang.
Kaya nga, anong petsa ba yon?
Birthday mo yun.
Anong petsa?
Ay, hindi ko pa malaman. By eighteen.
Yung birthday mo. Birthday mo, eighteen.
eighteen.
Oh,
Ados, eighteen.
Oh, di ba? Hirap na tumanda tayo.
ah, pupunta kami.
O, sige, bye.
Ayoko na to. Ang hirap po.
Oh,
Ay,
Ayan, ang hirap po
oh ba?
mabuti kayo, hindi pa kayo ninyo.
tumanda.
Ako kahit natutulog, iniisip ko kayo.
Ah, si...
Iniisip ko si ate. Oo.
Kaya nga po.
A few moments later.
Ayan, ah, mga mga
Ah.
Oh.
ninang, ito po yung kalagayan ni Lola Mely talaga.
Yan.
Papaalam na po kami at mm,
Mm, ano po yung um, ang nagbigay po sa akin, nagpapasalamat ako sa inyo dahil sa si Kuya nagpunta rito. Eri po, binigay sa akin limandaan. Pambili ko daw ng bigas at saka kape.
kape. Mm, sa, sa, pagbalik namin sa kanay ulam.
Oho.
Ha?
Opo.
Ah, sige, babay na. Alis. May gagabihin kami. Uh, uwi na kami.
Ah, sige.
At mm, ano. Ayan, mga minamahal na ninang at ninong. Salamat po kay Ma'am Kate Extreme Channel at kay Tita Regina Lopez at kay Ma'am Kim Nenny Villa at saka po doon kay Ma'am Butangera ng Cavite.
Ay, ate, kumusta na lang doon sa nagbigay sa akin ng ano, ha? Yung nagbigay sa akin lahat, ate, ha? Sabi mo, kumusta na lang.
Yan, Ma'am Butangera, ito po, ah, kinukwento ko naman sa iyo kung saan mapupunta po yung mapapamasukan ni Kuya Au.
Pero payat ako ngayon, ate. Tingnan mo yung, yung balat ko, nalaglag lahat. Oo.
Wala nang ano.
Ah, nakapunta na po tayo kay Ate Jessica sa tatlong magkakapatid po na uh, uh, sa mga magkakapatid po ng Lilimos, tsaka yun, tsaka may, basta po mapanood naman po ng mga video ni Kuya Au.
Si Inang, kumusta na lang po, ha? Kuyang, si Inang, kumusta na lang, ha? Hmm. Sige. Bye po.
At pas, syempre po, pa-like na rin, pa-share na rin po, tsaka pa-subscribe na rin po.
Kailan ka uwi, ate?
Ayan, ah, papa, papaalam na kami.
twenty-seven.
Martes? Eh, ano pala ngayon na?
Ha? Papaalam na kami.
Hindi, bukas. Bye-bye na.
Ah, babay na.
Bye. Maraming salamat sa inyo.
Ah.
Tatlo ay ay lima.
Sana makabalik kami sa birthday mo, ha?
<laughs>
Sa birthday mo.
Bunso, salamat ha. Kumusta mo na lang sa nanay mo?
Ah, ah, tsaka sa...
Anak ni Kuya Randy.
Kilala niya nga yan.
O ah?
Anak ni Kuya Randy. Kilala mo, di ba?
Kapatid yan?
Anak!
Kila...
Eh, alam ko naman si Bunso yan eh.
Ha?
Oh, kilala siya.
Ang tawag ko dyan, Bunso, kasi isa lang eh.
Ah.
<laughs> O, sige.
Tapos si... Oh, alam na isa lang.
Oh, alam na. Mama, mama, ano ba talaga?
Tapos si Kuya Randy, shout out. Puntahan mo raw si Lola Mely kahit na hot pandesal daw po.
Hmm, tayo na.
Salamat ha.
Ah. Paano, babay na ha?
Sige.
Mm. Ingat ka riyan, ano?
Ha?
Ingat, mag-iingat ka.
Mag-ingat ka.
Hintayin mo kami sa birthday mo. Pupunta kami sa birthday mo.
Sa birthday mo, pupunta kami.
Kakain tayo sa Jollibee.
Dadalan kita ng cake.
Jollibee na lang.
Tsaka ice cream.
Huwag na.
Mm, yan, ah, balikan po natin siya sa birthday niya.
Alam mo kung magkano utang ko?
Ako nga mag...
Oo.
Ma- makwento talaga.
<laughs> Talaga naman ikaw, oo, okay ka lang, oo, okay.
Eh, babay na. Ah, bumabay ka na. Babay na para makapagluto ka na. Alis na kami. Babay na.
Bye po, salamat po.
Ayan. Ayan.
Maraming salamat sa binigay ni Kuya sa akin na isang daan, oh, ay lima.
Ayan, bye-bye. Ah, ba teka lang dyan.
Ito po, oh.
Baka malaglag pa, ha? I-shot din.
Opo.
Baka malaglag pa, si short video mo.
Ito po, oh, binigay sa akin pambili ng kape at saka bigas.
Ayan, ah,
Ay, may, may meron sinasaing naman eh, dalawang dakal.
yung pong napamaskuhan po natin, hindi man, hindi man po siya ganun kalakihan, pero sobrang saya po ng mga nabibigyan po natin ng inyong pamasko.
Ay, salamat po. Ah, salamat. Sige na.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat talaga at kami po'y bibiyahe na, pupunta po kami kay Baby Pauline. Paano po, babay na talaga, may lakad kami panibago. Habaan mo ba? Babay na, babay.
Short video lang.
Oh, ay kuyang, yung palang anak ni, ano, ni, ni, ano, Sally.
Na, na. Ah, babay na. Hayaan nyo na yun. Ah, babay na, oh.
Bye po.
Ah. Ayan, ah, biyahe na po kami. Ingat ka riyan, ha.
Yung pala sinasabi ko kay Kuyang na, na kung merong kaharap, yung pala.
Oo. Ah, ingat na.
O, sige Kuya, salamat po.
Bye-bye. Bye-bye.
Bunso, salamat.
Bye-bye na. Ah. Ayan po yun.
Kilala, kilala pa pala eh.
Ayan, ah, siya. Ayun, ah.
Ano lang siya, mahirap pa kausap, pero yung memory niya, okay.
Ah, ay, ay, ayan, ah, mga ninang, mga ninong. Sana po, ah, muli maipagpatuloy po natin itong ah, ganitong gawain. Sobrang ito nagpapasaya po kay Kuya Au. Maraming maraming salamat po talaga ng, ng salamat na salamat ng marami po. At Merry Merry Christmas po sa ating lahat, sa inyong lahat. At ayun, ah, mag-e-end na po tayo ulit at punta po tayo kay Baby Pauline. Masyado pong rough road yung ating dinaanan eh.
Ito po yung aming dinaanan. Kaya shout out po sa mga dating kaibigan, sa mga dating sponsor, at sa mga natitira pong sponsor natin. Maraming maraming salamat po sa inyo at bumabati po ako ng uh, Merry Merry Christmas po at sa parating pong bagong taon. Happy New Year and Merry Christmas po. At ingat po tayong lahat. God bless po. I love you all po. At nandito po kami sa Bukiran. Bye-bye!